Hola, it's me, Jora. Charis. Jora! Jurassic Park. Roar. Char. Ngayon kami ay mag P P E. It's our playing to badminton. Yeah. Char. P E namin ngayon. Our physical education. And I'm walking, walking because the sakayan of the jeepneys are over there in the terminal. So yeah, I'm going to go. One of the jeepney is stopped beside me because as it asking me to ride, but I didn't because I want to ride in the terminal so that it would be awesome. Awesome. It would be awesome. Oh, awesome. Ang arte oh. Sir! Sir, vlogger, sir. Sir. Sunod nga kami dun.
Hello guys!
Hello guys! P E namin ngayon. Mamaya kayo magtatanong. Sir, hi po. Ko. <laughs>
Ang daya mo mag-serve!
Kapagod. Wala akong ginawa doon nga matino eh.
Ay, tanungin natin kung bakit sila ano.
Ayun o, iniwan doon sa lamesa.
Alamin natin kung bakit sila nag-I T.
Parang one hundred.
Cyrene, ba't ka nag-I T?
Kasi, <laughs>
Kasi? Ano?
wala.
Dali, ba't ka nag-I T?
Akala ko kasi type-type lang.
Yung pala.
Ako, sadyang nakaka...
<laughs>
Papakanta ka na lang ng kanta ni...
Uy!
Ay!
<laughs> Ibibib ko na lang.
Sadyang mapapakanta ka na lang ng kanta ni Juan Carlos.
Oh, di ba? Nakaka. Puts dyan na. Puts dyan na. Hoy, Aldre, dito ka. Dali. Bakit ka umalis, Aldre? Tabihan mo nga doon. Doon ka. Dali na. Sabihan, tabihan mo. Doon, doon, doon. Hindi.
Hoy, saradyo, nakaharang ka dyan, lagot ka.
Si Aldre, kunyari pa eh.
Tinatawanan ka ni Kuya Eman eh.
Aldre! La, umalis na.
Sira ng buhay. Ay, nalapit kay Maricar.
Aba, ewan ko baga kay Meryl.
<laughs> Kuya Kurt. <laughs> Natatakot. Lapitan mo lang.
Mary Rose, ayaw pa makisabay nito.
Pasimple ka lang lumapit. Dali. Lapitan mo lang pasimple.
Lumapit ka lang.
Dali. Dali.
Oo, wag na, wag na.
Dali.
Okay, walis. Oh. Ah, walang alis ha. Walang alis ha.
Ngunit bakit sa tuwing ako'y lumalapit ay lumalayo?
Walang alis ha.
Puso'y laging nasasaktan pag may kasama kang iba. Oh,
Huwag ka munang umalis.
di ba nila alam
Nang, ba't ka naalis? Hindi may gusto ka.
tayo'y nagsumpaan?
Shy, bakit ka nag-I T?
Hindi ko po alam. Hindi mo man ako binabati ng happy birthday.
Ay, happy birthday kay Shai. Ayan o. Happy birthday. Dali, bakit ka nag-I T?
Nakalimutan mo?
Happy birthday na ah. Oh, vlog. Nasa vlog. Recorded.
Nalulungkot, nayayamot.
Hindi na tayo friend ah.
Puro kayo. <laughs> Dali, ba't ka na nag-I T?
Ano po kasi? Oh, hindi ka binabati. Wala yung carbonara mamaya. Ano? Pinagpatuloy ko lang yung course, ay yung strand ko nung grade eleven.
Anong strand mo?
I C T.
Ah, I C T.
Yes.
Ako ay STEM.
Ta- tsaka, gusto mo ba yung I T? Ikaw gusto mo?
Medyo.
Napilitan.
Medyo.
Uy. <laughs> Kurt!
Hey, shout out Kurt Labandelo. <laughs> Aldrey! Tatanungin lang kita. Dali.
Bawal, bawal magtanong.
Bakit ka nag-I T?
Kasi tanga ka.
Ah, kasi sinundan mo si Mary Rose. Solid AlRose. Hey, Kurt. Tayo dito. Hoy. Ano na yung inaano mo? Ba't ka nag-I T? O, ba't ka nag-I T?
Yay! Kasi gusto ng nanay ko. Ang ganda ko dyan.
Gusto ng nanay mo? <laughs>
Ma-upload ko yan.
Oo, syempre.
Yeah! <laughs>
Ikaw, ba't ka nag-I T?
Trip ko lang.
Trip mo lang? Hoy, Diana, saan ka pupunta? Punta ka din eh. Ta- sasagutin mo lang iyon.
Ako nito.
Iyaan mo siya. Kayo, ba't kayo nag-I T?
Kami?
Oo.
Nahigit ni Diana. Trip lang po. Trip
Kasi ano, akala, sabi ng ate ko, madaming pogi.
Trip lang?
Sabi daw ano daw?
Ano?
Lumalaki daw sa pera.
Ano?
Lumalangoy sa pera.
Si Jonalyn, tanungin mo ba't kasi sabi ng ate ko, madami daw pogi.
O, ba't ka nag-I T? Kaya pala! Pogi lang pala habol sa I T yung kaya mag-I T na din kayo. Marami daw pogi. Wala. Puro kayo kaanuhan. Ana. Dali na, sasagot lang. Ayos sumagot ni Diana. Tapos na kami eh. Mag, ano, P E. Hi guys. Punta na kami sa aming next room. <laughs> Eh. Nasa computer shop po kami. Charan. Hindi pala computer shop, Comlab. Eh.
A road to the next chapter of our studies. Studies, kala mo naman nag-aaral naman. Hoy, nag-aaral ako. Tatambay ulit ng mga person. Kaantay na naman kami ng ilang oras for bacon. Malapit na daw kami umuwi, pero hindi pa sure. Hindi namin sure kung may ano kami mamaya. Malakas man ang hangin. Kung may ano pa, klase sa ASEAN. Sino umapak nito? Kagabo.
Tabante.
Kakain muna kami.
Ay, ganun?
Nang, ano yun?
Pastil? Yun yung chicken pastil. Ano? Hello guys. Hello guys.
Hindi ko yun alam.
Pakita mo ako.
Oo.
Hindi ko kasi ako kita.
Kita yan, ma maano lang. Kita yan, don't worry. Mamaya pa kami magmi-meeting, so kakain muna kami. Wala kaming makainan, so we decided to go to seven eleven. Ka-English ng English. Kami ay pupunta ng seven eleven, baka may ilalamon. Yarn.
Akala ko nasisira na ulo mo, kaya kasi.
Ah. Malapit-lapit na. Sige, subukan nyo. Nasa karapatan kami.
Kahapon ko pala kaya
Oo, okay, takam na takam sa lumpia.
Magsalita ka!
Hello po, nakain ako.
Bilisan mo daw!
What's up, guys? We are eating here.
Kayo!
Hindi naman po nabili, nakatambay lang naman. Lumbay ang person. Sira yung laptop ko. Hindi ko alam kung ano nangyari. Kasi binuksan ko lang siya, nung binuksan ko, nasa may ilalim na buka. Naiinis ako. Bago yung ASEAN. Hindi pa kasi kanina iminit para uwi na kami. Uwi ka na?
Tara na, uwi na tayo.
Uuwi na ako. <laughs>
Hello guys, bye-bye po. Take over po ng vlog ni Jan Mar.
Wala na akong gana. Nakakainis kasi. Ba't kasi nasira? Paano ako mag-e-edit? Kasi dapat gagawa kami sa gym na gagawa sila ng P six. Ako gagawa ko ng ano, database. Eh pagbuka, pagbuklat ko ng laptop, boom.
Hindi ko na itinuloy kasi baka masira din yung L C D. Kaya uwi na ako, din ako attend ng last subject. Magpapayos ako laptop. Uwi na ako. Hi guys! Kakauwi ko lang. And of course, lumbay ang first one kasi nga nasira yung aking laptop. <laughs> So, bukas ko na lang siya dadalhin. Kasi wala akong kasama. Dapat ngayon, papasama sana ako sa pinsan ko. Eh, may ginagawa, busy. So, bukas na lang. Eh, buti may ano kami, computer. Doon na lang ako gagawa ng iba namin project. Ganun. Ah, lumbay! Nga pala, kakalimutan ko. Nagtanong ako na nagtanong sa mga kaklase ko kung bakit sila nag-I T. So, ako naman. <clears throat> Sira na naman siya. Ayusin ko muna. Kailangan ko na mag-i-sponsor ng ano, wallpaper. <laughs> Yon. Bakit ako nag-I T? Di ba kasi, di ba, y-, yan, namatay ang ano. Lang! Gigigil. As I was saying, <clears throat> kasi dati pala, dati pa lang kasi gusto ko na mag-I T. Ganon. Kaya yun yung main reason kung bakit ako nag-STEM. Doon kasi sa school namin, wala dong ano, I C T, ganon. Ang strand lang ay tatatlo. STEM, A B M, at saka H U M S. Eh, syempre, ang related lang naman sa I T, ano, STEM. Kaya nag-STEM ako. Then, nag-STEM ako, nagbago. Gusto ko na maging, ano, computer engineering, <clears throat> tsaka industrial engineer. Nag-ano ako, nung, tas nung pumasok ako, nung nag-enroll ako sa B S U, di yun na nilagay ko, industrial, tapos, ayun, industrial engineering, electrical engineering second choice, tas third choice ko ang I T. Kasi wala na ako ibang maisip. Ayun time na yun, kasi parang wala na akong gana mag-I T, gano'n, gano'n. <laughs> Tas yun, eh, nagbabase pala yun sa grade. Eh, hindi umabot yung grade ko. Kaya yun, I T lang yun nandun sa ano, listahan. Hindi, hindi ako nagawa, I T. Pero ano, okay naman. Sabi nila maganda daw ang sahod, edi titingnan. Tapos ganito, meron pa siya major-major dito sa B S U. Yun nga, S M, tas Business Analytics. Yung S M is Service Management, tas B-, B A, Business Analytics, tas N T, which is yung Network Technology. Yung Network Technology, about ano siya, sa mga router-router yata, ganun. Tas yung Business Analytics, Business Analytics. Nag-a-analyze ng business. <laughs> Ano? Ano daw? Basta yun, hindi ko alam, hindi ko pa alam. Ang S M naman, Service Management. Hindi ko pa rin siya alam kasi hindi pa naman kami nakakapag-ano dun. I-ano pa yata kami dun, i-orient pa lang kami dun. So, makakakuha kami ng major ng pagka-ano, nag third year kami. So, ngayon, Ang balak ko ay ano, mag-B A. Sabi nila, mahirap daw, mahirap din daw ang B A. Pinakamadali ang N, ang S M. Eh, bahala na. Ayoko maraming coding, gawa ng hindi man ako magaling mag-code. Ayoko din naman ng ano, N T, ayoko ng ano, ayoko pahirapan ng sarili ko. Pahirapan ko pa sarili ko. Diba? Diba? Nakakalumbay. Hindi ko alam kung bakit ganito. Pero yeah. <laughs> Basta akala mo naman hindi maaano. Nang dahil lang doon. Hindi. Basta. Ay, nai-stress ako. Kerr. Yun talaga, hindi man maiiwasan yung stress-stress niya kasi it's part of it's, uh, it's part of the life of the student. Huh? Basta parte siya ng buhay ng mga estudyante, ganun. Tama naman. Yata, medyo. Basta yun na yun. Yeah. Basta yun na yun. That's it. Mga kaganapan ngayong vlog na it, sa vlog na ito. Yun lang. Bye!